Ayan po mga bro, mga sis. Ginisa ko na sa butter or star margarine ang isang kutsarang star margarine or butter, ang sibuyas, bawang, luya at sili na green. Kasi magluluto ako ng hipon at yan naman ang request ni Bunso. Ulam namin ng tanghalian at saka baon niya. Kasi panggabi siya ngayon. Yan. Gigisa ko muna yan. Tapos lalagyan ng bitsin, asin, oyster sauce. Yan. Kasi hindi na ako maglagay ng mga seasoning kay bawal. Tsaka pamintang pinong-pino. Na yung oyster sauce. At saka, nanuhan ko na to ng asin, bitsin. Yan. Oyster sauce na to. Tapos ang isasabaw ko nito, isang tasang Sprite. Yan, lalagyan ko na siya ng Sprite. Yan ang magiging ulam. Ako isda, hindi ko na ipakita ang isda dahil yellow pin uli yun or tambakol. Hmm. Yan. Yan ang pinaka-sauce niya. Hmm. Kalahating kilong hipon. Yan. Yan ang hipon mga bro, mga sis. Kalahating kilo. Hmm. Yan. Ano nito, kulong-kulo na, medyo malapot na. Malapot na siya. Ilagay ko na yung hipon. Yan. Hindi ka natulo pala sa lababo yung tubig. Yan, na ano na siya, di ba? Lumapot na, ihalo ko na ngayon si hipon. Yan.
Ayan. Pakuluin na lang uli. Pag nagpula na siya, luto na. Yan ang ulam na. Simple lang ang aming menu. Kada ulam, tagi isang menu lang. Dami lang menu namin pag may mga tira kami, mga laps na ano, pagkain. Yan. Tatakpan ko muna ito. Shout out po pala sa lahat ng aming subscriber. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video. God bless po sa ating lahat. Ingat po tayo. Unti-unti na pong nasikat ang araw. Bye! Mamwa, love you all. Luzon, Visayas at Mindanao.